Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ay laging masipag sa mga dapat na matapos. Dahil ang kasipagan na ugali ay para sa pamilya, at sa trabaho para makaunlad pa ang buhay pamilya, at kung sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, matahimik na araw ang gusto sa trabaho. Laging nasa isipan na ang manigurado sa mga ginagawa ay para walang mapasok na problema, at laging strikto sa mga gawain ng laging may good energy ng kasipagan. Ayaw lang ng usapang may kabastusan, kaya iiwasan na kagad ang ganoong mga kwentuhan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran maglabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 24, number 10 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa mga gagawin ay maingat para may maayos na pagkita ng pera, at nang hindi basta mapapasok sa problema, may ugaling may natatagong katapangan ngayong araw, at
May matalinong isipan na mabilis gumawa ng pamamaraan, ng maayos sa mga dapat na gagawin, pinaplano muna bago gagawin ang isang trabaho nang maging maayos ang resulta, may ugaling mahaba ang pasensya, lalo na sa kapatid at pamilya, at maaruga sa pagkaing pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 26, number 10 at number 35.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pagsasalita para walang makakaaway na tao dahil ang gusto ay matahimik na araw, at walang gagawin na pagpapataan sa dapat na mga matatapos na gagawin, nang hindi mapintasan at nang makakuha ng asenso, dahil ang nasa isipan ang maging masipag, ay kayang makapagpaunlad ng ikakabuhay, at laging may kahandaan na makatulong sa magulang, at laging inuuna ang pamilya kaya hindi basta magpapautang, dahil kasiyahan ng pamilya ang laging nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may malambing na pag-ibig ngayong araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 17, number 25 at number 40. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag, hindi nagpapataan sa trabaho, at may katapangan. Pwede na makapagsalita ngayong araw, kaya iiwasan ang mga usapang mahaba at paligoy-ligoy, at ang nasa isipan kong masipag sa pamumuhay, ay makakagawa ng imposible para magawang maunlad ang buhay pamilya. At hindi iniintindi ang mapagod basta sa legal na pagkita ng maayos na pera, may isang salita pag nasabi ay gagawin, ayaw ng palasutang usapan ng walang makuhang kamalasan sa mga gagawin at plano sa buhay. Laging inuuna ang maging masaya ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 21, number 40 at number 17. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay mas gusto ang gumagawa ng mag-isa, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, maingat sa buhay para laging nakakagawa ng aura ng swerte. Ang nasa isipan sa mga ginagawa na walang nalalamangan na ibang tao pagtungkol sa pera, may mabilis na isip at laging handa ang katawan sa bagong pwedeng kumita ng pera na legal, at laging inuuna ang maayos na pagkain ng pamilya, mas gusto magtrabaho kaysa sa mga chismisan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 8, number 25 at number 16.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho at sa tahanan ay madisiplina sa mga dapat na magawa para masaya ang pamumuhay, at sa trabaho ay walang maging problema sa mga gagawin, at nakakaipon ng good energy ang pamilya at sa hanap buhay, naninigurado sa mga sinasabi at sa mga gagawin, lalo na sa trabaho. Ayaw nang may magawang pagkakamali, hindi papasok sa
Mga alanganin dahil maingat sa pamumuhay. Ang pagseselos ay wala sa isipan, trabaho ng maayos ang nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 17, number 22 at number 33.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Sa trabaho ay matyaga at madisiplina, at may matalinong
Kaisipan at magagawang makagawa ng maayos na gagawin. At hindi kagad nang bibigay ng pagtitiwala lalo na sa usapang pera, dahil sa maingat at mas gusto ang makaipon ng perang malinis, ayaw ng mga usapang may
tuksuhan ng pagmamahalan, maingat, sa trabaho ay may isang salita, pag sinabi na mali ay hindi magagawang pakiusapan, may paninindigan sa mga ginagawa, may maunawaing ugali para makagawa ng maayos na hanap buhay, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 10 at number 2.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging aktibo ang isipan sa mga dapat na magawa, sa hanap buhay at maging sa tahanan, para mapasaya ang sarili sa pagbibigay ng kasiyahan sa buhay pamilya. Masipag at matyaga sa trabaho at may katapangan din.
Ang ugali ngayong araw, iiwasan ang mga usapang kay abangan at mga biruan at tukso ng pagmamahalan, mas gusto ang gumagawa na masaya sa mga trabaho, para laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, maunawain sa mga kapamilya ng laging may good energy sa tahanan, wala sa isipan ang magselos kagad, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 10, number 26 at number 45. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa buhay at mas gusto ang makapagtrabaho ng mag-isa, hindi makukuha kagad.
Ang magtiwala, maingat sa ginagawa sa pamumuhay, at
May striktong ugali, ayaw ng mga usapang may kalokohan at chismis, at na mapanuri lalo na sa mga sinasabi at mga ginagawa, maingat sa buhay, ayaw mapasok sa problema. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal.
maingat sa mga ginagawa dahil para sa pamilya, ang mga ginagawa para makapagbigay ng pag-unlad sa ikakabuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 29, number 11 at number 30.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging may matiyagang ugali sa pagkita ng pera para makaipon sa ikakaganda ng kinabukasan. At kung gumagawa ng trabaho, ay nakapokus sa mga gawain.
Pag-iipon ng pera para makatulong sa magulang kong lalapitan, at matapat sa trabaho kung saan kumikita ng maayos na pera, mas gusto pa ang magtrabaho na mag-isa, laging inuuna ang mga dapat na magawa, na gagawin para sa ikakaasenso ng pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 20 at number 39.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling pag may nasabi sa kausap, ay paninindigan. At gagawin kung nasa tamang katwiran, maaruga sa pamilya. Lalo na sa kalusugan sa tahanan para laging may masayang pamumuhay, at hindi magpapautang kagad kung sa pera. Dahil kung kikita ng pera ay laging para sa pamilya, at ang ugali ay maunawain para sa ikakaganda ng dapat na magawa, sa trabaho ay may striktong pag-uugali, masaya sa mga ginagawa sa pamumuhay, para laging may good energy ng swerte sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 20, number 16 at number 29. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw ang gusto. Kung sa suhulan ng pera, ay walang interes lalayuan.
Nakagad ang ganoong mga usapan, sa pera ay laging matipid para sa pag-iipon, at ayaw ng mga usapang kay abangan. At okrayan biruan, malinis sa mga gawain para mapanatiling malusog ang kalusugan, kung sa gawain ay mapanuri at mas gusto magtrabaho ng mag-isa. Sa tahanan ang gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masaya laging usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 29, number 10 at number 12.